Magandang hapon or gabi dahil 6:20 na po ito ng hapon dahil pauwi na ako ng Cubao, tapos na yung trabaho ko dito sa Ortigas. At ito na nga po, rides na naman po tayo dito. Ito po ang flyover EDSA guys. Ito po yung mga latest update po kapag mga ganitong rush hour na po. Yan, dahil pauwi na po yung mga kababayan natin sa kanilang bahay po. Dahil tapos na yung mga kanilang trabaho. At ito po ang napakagandang flyover po dito sa Ortigas, Mandaluyong. Yan. Yan po, may mga dumadaan pa pala po dito sa mga bus carousel lane ng mga motorcycle po. Yan. Yan po, may dumaan na naman po, dalawa. Tatlo po. Yan po yung mga dumadaan dito sa mga bus carousel lane. Ayan po, may dumaan na naman po dito. Na ito po yung ipinagbabawal po na huwag dumaan po sa bus carousel lane. Ito po yung latest update po sa mga ganitong oras dahil rush hour. Kaya yung iba po dito na mga riders po kapag makita nilang walang nanguhuli, dumadaan po sila sa mga bus carousel lane. Yan guys. Dito po, alalay lang po tayo dito para iwas po yung baka may masagi po. Yan guys, yan. Yun po, laking bus. Ayan, napakaraming mga riders po, napakaraming mga sasakyan. Dito lang po ako sa gilid. Yan po, mabagal po ito. Yan, susundan ko lang po itong sasakyan po dito. Ayan po, ang dami. Daming riders po. Pag mga ganito, northbound po ito guys, northbound papuntang Cubao, Kamuning. Yan, SM North, yan po. Pero sa bandang kabila po, yung papuntang Pasay, kaunti na lang po yung mga sasakyan doon. Ito po talaga yung traffic, itong papuntang north dahil pauwi na po yung mga kababayan natin na galing sa kani-kanilang mga trabaho. Ayan po yung White Plain. Kapag kumanan po, White Plain po yun guys.
At medyo kakanan na po tayo dito guys dahil pupunta na po tayo doon sa pinakakanan dahil traffic po dito sa pinakakaliwa. Yan po. Medyo gigilid na po tayo dito, unti-unti po sa mga motor po. Yan. At dyan po sa mga barriers po na yan, iwasan nyo po sanang dumaan dyan dahil may nanguhuli po dito. Ito na po yung Aguinaldo guys, itong malapit na po ito sa Crame. Iwasan nyo po yung mga barriers na yan guys ang pumasok. Yan po, may mga dumaan na po dito ng mga riders po dito. Yan guys. Maraming dumadaan po dito sa bicycle lane na may barriers po, kaya doble ingat lang po. Kasi talagang may nanguhuli po dito sa may bandang MRT Santolan. Ayan po, sa mga oras na ito, wala pong huli ngayon. Yan, kaya marami pong mga kababayan nating riders na nandyan po sa bicycle lane. Ang madalas po na may huli po dito pag hapon, yung araw po ng Lunes. Kaya pag Lunes po, iwasan nyo po ditong dumaan sa mga barriers na to dahil may mga nanguhuli po dito. Ayan guys, punong-puno po yung sasakyan dyan sa may bandang gitna po, sa may kaliwa. Kaya dito lang po tayo sa gilid, bandang kanan. Yan po, ang dami pong riders na pumasok po dito sa bicycle lane. Buti na lang po, wala pong nanguhuli ngayon. Yan po. Dahil yung mga kababayan po natin, gusto na po nilang talagang makauwi na po sa kanilang bahay po dahil pagod na po sila sa trabaho. Yan guys, kaya nagmamadali na po dito ang lahat. Ang dami, daming riders po dito guys. Op! Yan, ayoko pong pumasok doon sa bicycle lane. Ayan po. Ayan na naman po yung barriers guys. Yan, may mga pumapasok pa rin po dito dahil alam po ng riders na wala po nanguhuli po doon sa may bandang dulo po malapit sa MRT Santolan.
Ayan na naman po, may barriers na naman po dito guys. Yan po yung mga nagbibisikleta po dito sa EDSA. Yan po yung priority lane po talaga nila, yung mga bisikleta po. Malaki itong bus na ito guys, itong sinusundan namin. At ito na nga po yung bus, parang unti-unti niya nang dinadaanan yung bicycle lane. Yan na guys, dinanan na po ng bus yung bicycle lane. Kaya yung mga nagbibisikleta po dito, sumisigaw po sila na yung bus sana wag dumaan dito sa bicycle lane. Yan na po yung bus. Nasa bicycle lane na po yung bus guys. Yan po. At maraming maraming salamat po sa panonood. Ito po ang latest update po kapag mga rush hour po dito sa EDSA papuntang northbound. Yan na po yung bus na sumakop kanina sa bicycle lane.